Japan, Japan! Sagot sa kahirapan. Eh, kamusta ga kayo mga kaibigan? Eh, napalayo na nga ang mangyan. Eh, di kay nakarating din nga sa Japan. Kita nyo garay. Nadala nga ng tiyaga. Sabi ko nga, pag may tiyaga, may nilaga. Naog ko'y makakahigop na nga. Eh, breakfast check. Eh, at yan, buksin na. Eh, bigat to ang pagmamahili pa. Oh, budburi na ng tubig. Eh, pagkakadami ganyan. Ngayong araw nga pala, marami kaming aasikasuhin papeles bago humataw sa trabaho. Papunta kami ng City Hall at Post Office dito sa Omi, Tokyo. Ito kasi ang gagamitin para makapagpadala sa aming pamilya at para na rin makapag-utay-utay sa pinagkakautangan ko dyan. Eh, saludo nga po pala sa inyo ng mga sumuporta at tumulong sa akin. Kayo ang dahilan kaya nandito ako ngayon sa Japan. Eh, di rin naman nga biro ang aking ginastos bago makarating din eh. Ubos ang kaba ng bigas. At syempre, salamat na rin sa mga kaibigan ko dyan. Dahil umabot ka sa bidyong ito, nagagalak ako dahil naging interesado ka sa pinagagawa ko. Kayo din ang dahilan kaya ako gumagawa ng mga ganitong video. So paano? Breakfast check! Eh. At yan nga pala ang aking partner dito sa Japan. Eh. At syempre, outfit check. Eh. Oh. Nakapagbihis nga naman ang mangyan eh. Oh. Biruin mo yun, nagmumukhang tao. Oh. Ano gayan? At dahil nga napakalamig na dito sa Japan, kailangan na natin magsuot ng pansuman. Eh, himulmuling himulmuli naman. Ako'y medyo nangangati dito sa aking kasuotan. Oh. Eh, ganda ng transition na na. Oh. Meet my partner from Bulacan. Eh, oh, pumugi pa eh. At sa puntong are, eh, unang biyahe sa Japan. Eh, kita nyo naman kung gaano kaunlad at katahimik na rin Japan. Eh, oh. Sos, wala kang makikitang tambay sa daan. Oh, pagkakalinis. Ibang-iba talaga sa atin. At yan ko po, eh, dito ako kinabahan ng very light mga kaibigan sa tanong na are.
Marami na kayong Nihonggong baon?
Ano ko, ma'am?
Mag-refresh po kami doon.
Magre-refresh kayo.
Hindi po, sa bahay na lang po pag uwi galing trabaho.
Kahit konti-konti.
Opo. Pautay.
Baka nasasabi mo pa lang yan kasi bago pa lang ha. Pag ano, pagka gumagala-gala na. <laughs> Hindi na magagawa yan.
At nandito na nga po kami sa City Hall. Dito inaayos kung saan kami mamamalagi sa loob ng isang taon. At napakaalwa ng proseso dito sa Japan. Pagkatapos nga ho, ay didiretso na kami din sa post office. Dito naman bubuksan ang aming account. Lahat ng aming sweldo ay dito papasok. Oh. Ay, hindi ko na nga ho napitikan at pagkabawal. Eh, di tayo na lang ho mananghalian. Kita nyo yan? Yan ang ubinto.
Yasai
Oh, libre ulit ang kumpanya. At bago kumain, syempre, itadakimasu. And yan muna for now. God bless and be grateful. Ohayo gozaimasu.